Yung belt ng ating engine, ideally, dapat nating i-replace yan around eighty thousand kilometers to one hundred thousand kilometers. Uh, just an idea lang ano, kung more on highway driving yung sasakyan mo, okay lang, paabutin mo hanggang one hundred thousand kilometers. Pero kung gusto mo ng mas safe at more on city driving yung sasakyan mo, mas okay na i-replace mo siya around eighty thousand kilometers. Kasi once na naputulan kayo ng, ng belt, mapa-serpentine the belt man yan o yung timing belt man natin, eh there's a possibility na hindi umandar ang inyong sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron tayong na-receive na question na related sa belt. Hindi ko alam kung serpentine belt ba yung tinutukoy niya o timing belt ano. Pero just a suggestion lang ano, kung more on highway driving yung sasakyan mo, okay naman kahit paabutin mo yan ng five years or one hundred thousand kilometers. Pero kung yan ay more on city driving or babad sa traffic yung sasakyan mo, mas recommended o mas safe around eighty thousand kilometers, i-replace mo na yan. Kasi mahirap naman maputulan yan, lalo na kung yung timing belt, nako, eh mahirap-hirap yun na gawin ano, at hindi yun basta-basta magagawa <laughs> lang dyan ano. Kailangan nyo talaga ng, ng mismong belt ano, at hindi aandar ang inyong sasakyan. Yung serpentine belt, nasa labas lang naman yan. Well, magkakaroon pa rin kayo ng problema kasi pag hindi na yan nag-function, kung nakakonect yan sa ating uh, water pump, so mag-overheat yan sa alternator, hindi makakapag-produce ng power yung ating alternator, hindi lalamig yung ating aircon. Okay? So kumbaga maraming ano, maraming possibility na magiging problema kung mapuputulan tayo ng belt. Just an idea lang mga paps ano, pag kayo ay magpapalit ng belt, sabihin natin okay pa naman yung pinagpalitan ninyo, tabi nyo lang. Okay? Lagay nyo lang dyan sa compartment ninyo kasi pwede nyo siyang magamit. No, halimbawa, in case lang, halimbawa, scenario, naputulan kayo kahit saan, may mekaniko, meron kang spare na belt, so magagawa yung sasakyan mo, di ba? Mas madali. So yan lang yung pinaka-idea. Kung sa end, actually yung belt, maganda rin panali minsan. So ako <laughs> ginagawa ko minsan, uh, yan yung ginamit ko dun sa tambutso ko. Kasi lagi na, nalalaglag yung tambutso, so tinalian ko siya ng belt. Yun, okay na okay na. So yun. So yun mga paps, no, kumbaga sa belt, uh, mas recommended na in-early natin yung pagpapalit niyan. Okay, huwag na nating hintayin pang uh, maputulan tayo, lalo na kung timing belt. Yung timing chain, normally hindi yan pinapalitan eh. Hanggat ano yan, hanggat <laughs> okay pa, hindi yan pinapalitan, hanggat hindi yan umiingay. Pero yung timing belt and serpentine belt, recommended talaga yan na palitan around eighty thousand to one hundred thousand kilometers. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.